Magandang hapon po mga kabiyahe, mga kaibigan. Ito po ngayon sa bukid dahil ipipicture po natin ang pag-aani dito sa bukid. Matapos ng pag-aalaga ng tatlong buwan ng mahigit o ninety days, ninety-five days, ganyan lang po ang palay, ninety-five hanggang one hundred days. Eh, kailangan na pong anihin. Ngayon po ay panagaraw, tuyo ang bukid. Kaya maganda po mag-ani ang harvester, hindi putik, hindi nababalaho. Tuyo po ang pitak, kaya tignan nyo. May bitak pa. Ayan o. May mga bitak pa siya. Kaya lang hindi pa siya lalaking bitak, hindi pa tuyo dahil may palay. Ngayon matutuyo na yan, lalaki na ang bitak. Bale nga po pala ito eh pang ano na, pang-anim na balik na ng harvester. At kada balik niya rito, ayan, yung nakatumpok na palay na nakita niyo puti na yan, diyan lang po ina, binababa yung mga palay na naaani. Baba dito, tapos ayun sa kabila naman, pag-ikot, yun. Kaya sa isang ikot, dalawang baba ang ginagawa nila sa palay. Kaya hindi nahirap ang palay nung dati. Hagis lang ng hagis ang mga harvester, kaya ang mamumulot, nanununod pa. Sunod lang sunod, kalat-kalat ang palay sa bukid. Ngayon po, natutuhan na nila na isang tumpukan lang ang palay. Kung saan binaba, doon lang pag-ikot, doon nilalagay. Po. Patuloy lang sila sa pag-harvest. Yan po ay tinatawag na harvester. Ayan, multi-purpose. Pampitong iikot niya na to. Ito naman po binabagsak yung palay. Pag-ikot nila, dito naman po sa kabila yan. Bali nakakaanlas sila. two, four, six, eight, ten. Nakakasampu na rito. Palagay ko eh pito, walo, siyam. Mga siyam o sampung balik lang pala yung ganito kalaki. Sa isang pitak, malala natin kung nakakailan sila.
Kita nyo, hinuhulog lang nila kada ikot. Kada ikot, hulog ng palay. Kita nyo po, ang hirap ng magbubukid. Napakaalikabok po, yung alikabok na gilik. Makati po yung gilik na yan. Yung nakita nyo yung mga alikabok na yan, gilik po yan. Pag di po kayo sanay sa bukid, eh, makati po yan. Kaya ako po, eh, habang yung lingkod, eh, nagkabit pa ng barong mahaba para hindi ako ganong katihin. Pero mamaya, kailangan nating maligo naman o mag-shower para maalis ang kati na yan. At ito nga pala yung inani rito, yung binagsak dito sa kabila, eh, bali two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen. Bali seventeen po yung nandito sa kabila. At saka sa kabila po ay nine. Hintayin lang natin itong matapos. Bali dalawang pitak lang po itong ating titingnan dahil mainit po. Nag-overheat ang cellphone. Baka mo ma, baka po mamaya ay ang mag-overheat naman ay yung vlogger. Kaya pagkatapos po nito, eh, kailangan natin sumilong at uminom ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Hanggang mamaya po uli. Ayan, ganyan po yung kumakain, umiikot at may barena sa loob. Ayun, may nagari naman sa gilid.
Ayan, talaga. Mainit. Kain mo rin no.
Pahinga muna dahil maglalagay daw ng sako.
Sako, naubos.
Magre-resack sila.
Hmm.
Tapos magre-refuel naman yung operator dahil mag-overheat. Kailangan uminom ng tubig na malamig.
Malamig.
Bali naka trenta y nuwebe po yung inani ng dalawang pitak. Yan po ang ani. Uh, hanggang dito na lang po. Ako po yung nagpapasalamat, nagpapasalamat sa lahat ng nanood. Thank you for watching. Bye-bye. Hanggang sa muli.